So, ayan mga idol, welcome back to my channel. Bali, nandito tayo ngayon sa ano, sa Bulacan. Ah, magtuturo ako magmaneho. And syempre, alamin ko kung pwede na siyang bitawan. Okay? Ayan, samahan nyo kami.
Doon po sa mga nais magpaturo ng pagmamaneho, uh, pwede niyo po akong i-P M personally, F B Dar D.
So, nandito na ako mga idol sa aking destination. Ayan. So, magsimula na tayo. Okay. So, ayun mga idol, uh, nandito tayo sa ano, sa Himlayan de San Jose. Uh, tutoring how to drive properly. Okay. Ayan. So, ganito yung ginagawa ng mag-aaral. Siyempre, una mong gagawin is kakabisahin yung gear o yung kambyo. Ayan. So, dahil lalo doon sa mga baguhan, yung talagang bagong sampa pa lang sa sasakyan o talagang sisimula pa lang mag-aral, ang una nyong kakabisahin ay yung gear and yung accelerator at ang clutch. Okay, so patitigilin ko siya dito sa parting ahonin and titingnan natin kung pwede na siyang bitawan. Okay, tigil. Ayan, unang gagawin, tatanggalin sa pagkakambyo. Ayan. And then, kakambyo muna siya ng primera. Ayan. Okay. Yung bitaw ng clutch. Ayan. Up. Tigil. Okay, kambyo ulit primera. Nasa ahonin tayo. Okay, release. Okay. Ayan, kunti pa. Up, tigil. Up, naka, ayan, primera ulit. Once na tumigil kayo mga idol, tatanggalin nyo yung gear. Up, ayan, sa bitaw. Primera, kambyo. Sige. Sige, pasok. Yan, good. Ganon, ganon. Isa pa. Tigil. Release. Yan, pwede na. Okay, tuloy. Kambyo. Yan. So, ayan.
So dahil ano lang dito mga idol, bali talagang walang sasakyan dito. Ah, ang gagawin namin is lalabas kami ng marami ng sasakyan. Okay? So watch out mga idol. So ayan, papalabas na kami ng Himlayan de San Jose sa training ground. <laughs> Training ground ah. Ayan, lalabas kami para dito natin ma matitrace kung pwede na siyang bitawan. Siyempre, parehas kami lisensyado, kaya ako'y tamang ano lang, tamang akumpanya lang or tigamasid kung tama ba yung kanyang ginagawa. Siyempre, ah, dahil lisensyado rin to, marunong na siya ng konti. And ang isasanay lang natin kung papaano yung mga alanganing lugar. Halimbawa, yung medyo ahon, yun ang pag-aaralan natin. Okay? So ayan na, papalabas na kami. Ito, uh, future professional driver. Okay. Ayan, lalabas kami. Pupunta kami ng isang subdivision na maraming sasakyan. Op, paunahin mo siya. Op, tigil, tigil. So ayan, tuloy. Let's go. Okay, check. Check the area. Up. Okay, go. Ayan. So ganun talaga ang gagawin natin mga idol kapag tayo ay magmamaniho. Always check the situation. Sabi nga niyan, kapag daw, kapag libre, go. Ayan. So pala, lumabas na kami ng ano, ng training ground. <laughs> Training ground. Ito na kami. So dahan-dahan, syempre, uh, if you are a driver, always remember na family awaits you. Ayan, ayan ang laging kasabihan natin. Laging naghihintay sa iyo ang iyong pamilya. Okay, so tinitingnan ko yung sitwasyon nung nung pagpapatakbo ng aking partner. Ah, pwede na siya. Siyempre, ganun talaga. Walang nagsimula na magaling kaagad. Lahat yan nagsisimula sa numero. Numero uno hanggang sa pataas. Okay. So tuloy-tuloy, medyo mahaba-haba na rin yung natatakbo namin. So future na to. Future na. Professional. Okay.
Ayan. So magaling na. Magaling na tong driver natin. So ayan, nasa ano na tayo? Atras na tayo, atras. Sige. Para op, kung di kaya, sige. Ayan, may dashcam naman pala ito eh, kaya walang problema. Ayan, so mahaba-haba na rin yung nalala, natatakbo namin. Sa tingin ko, ang isa na lang sa pinaka kailangan naming matutu-, masanay ng aking partner ay yung alanganing pwesto. Halimbawa, katulad ng paahon. So, ayan, sige, let's go. Sige. Oh. Okay. Bali, hindi ako dito mag magpapatigil sa parting ahonin kasi may mga sasakyan dito dumadaan. So baka makabala kami. Ah, doon na lang sa walang ano. Kasi napapansin ko mga idol, ah, yung ano na lang, yung alanganing lugar lang ang naaalangan siya. So yun ang kailangan natin bigyan ng, oh, ma-, makadagal ka. Mabigyan natin ng ano, ng tamang atensyon yung pagdating sa ahonin. Kasi yun ang madalas na, kasi umaatras talaga yung sasakyan kapag nasa parting ahonin ka. Uh, yun ang dapat na bigyan ng atensyon kung paano i-release yung clutch at magbigay ng accelerator. Okay? So ayan oh, kita nyo marami na, marami nang sasakyan dito sa kalsada. So pwede nang bitawan kasi nasa kanya na yung ano eh, nasa kanya na yung manubela. So ang magdadala ng ng kanyang sitwasyon o uh, ng kanyang kaligtasan ay siya mismo, yung sarili mismo niya. And syempre para para secure, Siya ang piloto, siya ang magsasaayos ng kanyang paglalayag. <laughs> Paglalayag. Diba? Ayan. So babalik kami doon sa training ground. Bali, mahaba-haba rin siguro mga one kilometer din yung tinakbo namin, babalikan. Uh, mga two kilometers. So pwede na. At uh, check ko na lang ulit yung ano, yung yung sa parting ahonin. Yun na lang ang hindi ko na ah, ano na okay. Medyo nagagalit kasi yung makina bago siya makaalis. Okay. So ito mga idol, medyo parting ahonin to. So tingnan natin kung mababagtas niya ng maayos. Ayan. Very good. Up. Ayan, back to training ground. <laughs> Yung ano na lang ang aanuhin ko. Ang i-check ko talaga. Doon tayo ulit. Yung sa ahonin, yun ang kailangang mai mas secure niya kung paano iaarangkada yung sasakyan. Kasi ang tendency talaga noon kung may nasa likuran, eh, tumaatras so, ano yun? Expenses yun. Bayaran. <laughs> Ayan. So, ayan. Hindi natin i-future yung ating revenue. Okay. Doon tayo pipigil sa may dati, sa may ahonin. I-release mo yung cambio. Ayan. Pagka gano'n nagagalit na yung makina, i-release ka na. Ayan, ito yung medyo ahon ng konti. So, ayan. Up, tigil mo.
Ayan mga idol, basta tumigil doon sa mga bago ha, basta tumigil kayo, lagi nyong inyo neutral. Kasi if ever man na uh, mabitawan mo yung clutch, hindi siya tatakbo. Yung clutch, pagka ganyang naka-neutral, iwanan mo yung clutch. Kasi ang tendency niyan, ang tendency is masusunog yung clutch lining natin. O, di ba? And then, pagkakambyo ka, tsaka ka lang babalik ulit sa clutch. O, let's go. Primera. Release. Ayan. Tigil. Cambio ulit. Okay, primera. Op, isa pa. Naugong pa ng malaki. Sige, cambio ulit. Dahan-dahan lang. Sige, cambio mo. Yan, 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 yan. Yan, yan. Yan, bitaw, release. Oh, yan. Op, ganon. Isa pa, sa cambio. Isa pa, isa pa. Tigil mo ulit. Okay. Go. Yan. Yun, very good. Ayan, yan ang mga, yan ang maganda sa ano, sa masunuring driver. Pinag-aaralan din yung sinasabi nung <laughs> guro. <laughs> Okay, so ayan mga idol, uh, okay na. Okay na ang aking piloto. Pwede ko na itong bitawan. So ayan mga idol, ang aking estudyante na gwapo. <laughs> Pwede na, pwede na. Uh, maingat din siya magmaneho, kaya okay, okay siyang ano. Ayan o.
D J Jonel Sagaino Remix.
Ayan. Ang aking estudyante magaling na. Ang estudyante kong gwapo. Ayan. Pwede na to.